Naririnig ko na naman si Mama na nakikipagtalo sa kausap niya sa cellphone. Nang mapakinggan ko mabuti, nalaman kong kinukulit na naman pala siya na nag-aalaga kay Lola, si Ate Nelly. Pinapakiusapan si Mama na tulungan silang mag-alaga kay Lola. Hindi raw kasi kinakaya ni Ate Nelly dahil daw bukod sa paglilinis ng bahay, siya rin ang nag-aasikaso kay Lola since umalis yung mga ibang katulong. Pero kahit na anong pilit niyang kumbinsihin si Mama, ayaw talaga. Hindi ko maintindihan kung bakit tumatanggi si Mama, samantalang nanay niya naman yung babantayan niya. Basta ang sinabi lang niya sa amin, huwag na huwag tutulungan si Lola. Wala kaming alam kung anong pinanggagalingan ng galit niya kay Lola, pero hinayaan na lang namin dahil sa halip na magsabi siya, mas lalong nagagalit kapag tinatanong pa namin. Mabait naman si Lola sa aming mga apo niya, lalo na sa akin. Sa katunayan, sa aming magkakapatid, ako lang ang pinag-aral ni Lola noong mga panahon na hirap pa kami sa pinansyal. Siya ang nagbibigay ng pambaon ko at kung minsan naman, siya na rin nagbabayad ng mga gastusin sa school. Pero nung nag-college na ako, pinagbawalan na ako ni Mama na humingi ng tulong kay Lola dahil pa rin yun sa galit niyang hindi niya masabi-sabi. Dahil nabalita ko nahihirapan na si Ate Nelly, naisipan ko magpresenta na magbantay. Tutal naman, malaki ang utang na loob ko kay Lola. Isa pa, hindi naman siya ibang tao para sa akin. Alam ko hindi ako papayagan ni Mama, kaya hindi ko na lang sinabi sa kanya ang binabala ko. Nagdahilan na lang ako na tinawagan ako ng inaplayan kong trabaho na kesyo isang buong araw ang pasok ko. Pero ang totoo, si Ate Nelly ang kausap ko. Nagkasundo kaming dalawa na umaga hanggang hapon lang ang pagtulong ko sa kanya. Pagkatapos ay uuwi na rin ako kagad dahil ibang dahilan ang alam ni Mama. Kinabukasan lang din ay nagsimula na ako. Masaya pa nga si Mama kasi sa wakas may trabaho na rin ako. Ilang buwan na rin kasi akong tambay sa bahay mula nung graduate ako. Ito ang unang pagkakataon na makakapunta ako sa bahay ni Lola. Kahit kasi gustuhin ko dati, pinagbabawalan talaga ako ni Mama. Kung minsan nga gusto akong ihatid ni Papa kay Lola, pero talagang sobrang nagagalit si Mama. Nasa tapat pa lang ako ng gate, namamangha na ako. Ang laki ng bahay ni Lola. Pang-Greek yung disenyo ng bahay. Sa pagkakaalam ko at based sa ibang kamag-anak namin, panahon pa raw ng mga Kastila ang bahay na to.
Pagpasok ko sa gate, nadaanan ko kagad yung mahabang garden na hanggang main door. Malamig sa bakuran, kahit umaga at tirik na ang araw. Sinalubong ako agad ni Ate Nelly. Pagpasok ko sa sala ay pinaupo muna niya ako at pinakain. Pinaliwanag niya sa akin saglit lahat ng mga bagay na dapat kong iwasan at kung ano mga dapat kong gawin. Nang malinaw na sa akin ang lahat, saka ko dinalaw si Lola sa kwarto niya. Sabi ni Ate Nelly, mula raw nang matapos ang bagyo, madalas nang hindi makausap ng maayos si Lola. Kung magsasalita man daw, tipid lang ang mga salita nito. Higit sa lahat, palagi raw mukhang takot at nangangamba si Lola. Para bang meron siyang laging iniiwasan at tinatakasan. Nagsimula ako sa pagbabantay kay Lola nang hindi nalalaman ni Mama. Hindi naman kasi nakakahalata kapag umuwi ako ng bahay. Ang alam niya, sa iba ako nagpupunta. Nung una, pangalawa at pangatlong araw ay ayos naman. Wala akong naging problema. Nakikilala pa rin ako ni Lola kahit medyo bingi na siya. Siyempre, parang ako na rin ang paborito niyang apo. Kaya kahit malabo na rin ang mga mata niya, alam ko, nararamdaman ako ni Lola dahil mas close ako sa kanya. Akala ko magiging maayos ang lahat kapag tumulong ako sa pag-aalaga kay Lola. Pero sa mga nakalipas na araw, dito ako nagkaroon ng problema. Hindi dahil kay Mama, kundi dahil sa mismong bahay ni Lola. May mga bagay kasi akong naranasan na hindi ko mapaliwanag nung una. Mga bagay na nagsabi na totoong may mga nilalang sa mundo na hindi natin inaakalang nag-i-exist. Abala ako sa pagtutupi ng mga damit ni Lola sa kwarto niya, habang siya naman ay mahimbing ang tulog. Malaki ang kwarto ni Lola, mas nagmukhang malawak yon dahil sa kakaunti lang ang mga gamit. May sarili ding sala ang kwarto niya. Sa sala ay andun yung rocking chair na sabi ni Ate Nelly, wag na wag ko raw aalisin sa orihinal na pwesto. Hindi niya sinabi kung bakit, basta sinunod ko na lang. Nang matapos akong magtupi, isasampay ko na lang sana yung mga natira dahil hindi na kasya sa cabinet. Napalingon ako sa may sala. Napansin ko na parang dumuyan yung rocking chair. Sumilip pa ako para makita ko ng maayos. Wala namang tao. Naisip ko, baka may dumaan na daga o kaya naman pusa kaya gumalaw. Pero napalingon naman ako sa may pintuan nang marinig ko na para bang may tumakbo doon. Ramdam na ramdam ko yung mga yabag ng mga paa. Kaya hinabol ko kagad at tinignan ko yung baba ng hagdanan. Hindi ako nakontento kaya bumaba ako sa main sala. Nakarinig naman ako na may naghahalongkat sa may kusina. Nagbagsakan ng mga gamit. Pagkatapos ng mga galabog, nakarinig ako ng hagikhik.
Dahan-dahan akong lumingon sa gilid ng refrigerator. Doon ko narinig ang hagikhik. Pero nang lalapit na ako, bigla naman dumating si Ate Nelly. Tinanong niya ako kung anong nangyari. Pagbalik ko ng tingin sa gilid ng ref, wala na akong naabutan. Pero malakas ang pakiramdam ko na may kung anong nilalang ang nandoon. Napailing na lang ako ng mga sandaling yon. Sa isip ko, nakukutob ako ng bukod sa aming tatlo sa bahay. Meron pang naninirahan doon na hindi namin alam. Linggo ng hapon, umalis si Ate Nelly dahil kailangan niya raw magsimba. Kasama ko lang si Lola sa sala. Nakikinig siya ng radyo habang ako naman ay naglilinis ng kuko niya. Nag-uusap lang kami noon pero maya-maya lang ay inutusan niya akong kunin ng pamaypay niya sa kwarto. Kahit meron naman kaming electric fan. Mas gusto niya daw kasi yung traditional. Papasok na sana ako sa kwarto ni Lola nang marinig ko na naman ang lagitngit na nagmumula sa rocking chair ni Lola. May nagduduyan na naman doon. Agad na nagtayuan ng balahibo ko sa ideyang baka may multo sa bahay. Nakatalikod lang ako, palakas ng palakas ang lagitngit. Pero pagharap ko, biglang humina. Pero dumuduyan pa rin ang rocking chair. Dinampot ko yung walis tambo sa gilid. Dahan-dahan ako naglakad palapit sa rocking chair. Sinilip ko muna ilalim ng lamesa na humaharang dito. Nanlaki ang mga mata ko na parang may naaninagan akong maliit na binti. Tapos bigla yun nawala nung kumurap lang ako. Napatayo ako agad at pinuntahan ko yung rocking chair. Bago ako makalapit ay nakarinig naman ako na parang may tumatakbo. Sinundan ko yung mga yabag ng paa hanggang sa isa pang kwarto na tambakan ng mga gamit. Madilim sa kwartong yon dahil minsan lang yung mapuntahan. May mga gamit din na nagbagsakan, kaya alam ko talaga na may pumasok doon. Sino ba yan? Pero wala naman tumutugon. Ang naririnig ko lang yung mga kaluskos at mangilan-ngilang mahihinang tunog ng karton. Aalis na sana ako nang marinig ko na naman yung hagikgik. Para siyang nagpipigil ng tawa. Hindi ko alam kung ano ba siya pero pakiramdam ko, isa rin siyang tao. Pero paano? Kaming tatlo lang nakatira sa bahay at wala nang iba. Unless may hindi sinasabi sa akin si Lola at Ate Nelly. Kaya nang bago ako umuwi, kinausap ko si Ate Nelly. Tinanong ko sa kanya kung may iba pa ba kaming kasama sa bahay. Nagsalubong ang mga kilay niya at nagtaka. Wala naman daw. Pero bakas sa mukha niya na parang nabigla siya sa tanong kong yun.
Pag-uwi ko sa bahay, sinubukan kong magtanong kay Mama kung meron bang kakaiba sa bahay ni Lola. Nagtaka pa nga siya kasi ang random ng tanong ko. Pero sinabi ko na lang na naginip lang ako. Ang sabi lang sa akin ni Mama, wala naman daw kakaiba roon, maliban na lang sa mga Kastilang nagmumulto raw doon minsan. Pero hindi naman yun ang nararamdaman ko, kundi yun nilalang na palagi na lang akong pinapahabol. Makalipas pa ang mga araw, unti-unti nang nawawala ng ganang kumain si Lola. Kinakausap niya pa rin ako gaya ng dati, pero meron siyang sinabi sa akin. Huwag mo siyang sasaktan, hindi ka rin niya sasaktan. Iniintindi ko na lang si Lola kasi nga matanda na. Baka dahil na rin kung ano-ano kasi naiisip niya kaya ganon. Pagdating ng hapon, habang abala si Ate Nelly sa kusina, ako naman ay nasa kwarto ni Lola. Nasa baba si Lola nun dahil nakikinig siya ng radyo. Habang nagwawalis na naman ako, ay pabalik-balik ang tingin ko sa may sala. Inaabangan ko kung gagalaw ba o duduyan yung rocking chair. Maya-maya lang ay nagtaka ako kasi hindi ako nagkamali sa iniisip ko. Nabitawan ko ang walis nang mapansin kong dumuduyan na naman ang rocking chair. Hindi na ako sumilip sa ilalim ng lamesa. Nilaksan ko na lang ang loob ko at lumapit. Nananayo ang mga balahibo ko habang dahan-dahan ako naglalakad. Nang isang metro na ang distansya ko, biglang tumunog ang plaka ni Lola. Sandali ako napahinto. Pinakinggan ko ang kanta. Nakadagdag sa kilabot ko yung kanta na para bang hinaharana ng kamatayan. Pero nag-focus ako sa gusto kong malaman. Binilisan ko ang paglapit dito. Dito ko nalaman kung ano ba talaga ang nagtatago sa likod ng rocking chair ni Lola. Isang maliit na nilalang. Para siyang 9 na buwang gulang na sanggol ang taas. Pero tuwid siyang nakakatayo. Ang mas nakakatakot pa ay kakaiba ang mukha niya. Kulubot at may mga buhok. Matutulis ang mga ngipin. Tumutulo pa ang mga laway sa sahig. Kulay itim po ang mga mata niya. Dinuduyan niya ang rocking chair ni Lola ng dahan-dahan habang nakangiti. Isa siyang tiyanak. Napatakbo ako kagad sa baba at sinabi ko kay Ate Nelly ang nakita ko. Pero sa halip na puntahan nila ang taas, nagkatinginan lang silang dalawa ni Lola. Nung araw din na yon ay nagmadali akong umuwi sa bahay namin. Ni hindi ko na nakausap si Lola. Ang naisip ko na lang ay kailangan kong umalis dahil buong buo sa alaala ko ang mukha ng nilalang na yon.
Nilagnat ako nang makauwi ako sa amin, kaya ilang araw din akong hindi nakapunta kay Lola. Hanggang sa nakapagdesisyon ako na hindi na bumalik. Hindi ko kakayanin ang takot. Baka doon ako mamatay. Wala nga akong ideya kung bakit parang wala lang kay Lola at Ate Nelly ang sinabi ko. Kaya doon ko naisip na meron talaga silang nalalaman. Pumayag naman si Lola sa desisyon ko. Maghahanap na lang daw sila ng ibang katulong. Lumipas ang 2 buwan, tuloy-tuloy naman ang update sa akin ni Ate Nelly kay Lola. Ayos lang naman daw sila. Pero isang hapon, nakatanggap si Mama ng text galing kay Ate Nelly. Si Lola raw, inatake sa puso. Naitakbo pa sa ospital, pero dead on arrival. Hindi ko man lang nakitaan si Mama ng lungkot. Masyado nang matigas ang puso niya para sa dahilan na hindi naman niya masabi-sabi. Nagdesisyon sila Mama at mga kapatid niya na sa mismong bahay ni Lola siya iburol. Ang dating medyo madilim at tahimik na bahay ni Lola, naging maliwanag na dahil sa mga ilaw na nasa gilid ng kabaong niya. Dumalo naman kami sa burol kahit na may takot pa rin ako sa tiyanak at kahit papaano rin ay sumama si Mama. Maingay at maraming tao sa unang burol. Nagpuntahan din kasi mga kapitbahay na hindi naman kami kinakausap noon. Habang abala ang lahat sa sala, napansin ko na wala si Mama. Pero nakita ko siyang umaakyat sa hagdan. Naisipan ko lang na umakyat lang din. Hindi ko alam pero may nagtutulak sa akin na hanapin siya. Hindi pa ako nakakapasok sa kwarto ni Lola. Naririnig ko na ang boses ni Mama. May kinakausap siya sa sala. Kaya naisip ko, baka andoon pa yung ibang niyang kapatid. Pero nagsalubong ang kilay ko kasi iba ang sinasabi niya.
Namiss kita. Sinasaktan ka ba nila rito?
Napaisip ako kung sino ba yun. Kaya hindi ko naiwasang hindi pumasok sa sala. Napadikit ako sa pader sa gulat ko nang makita ko si Mama na karga-karga ang pangit na nilalang. Nakangiti pa siya, sabay-sabi sa akin.
Anak, kakambal mo.
Nag-init ang buong katawan ko sa kaba at nanayo lahat ng balahibo ko. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko at naririnig ko kay Mama. Buong akala ko, ako lang at si Lola ang nakakaalam ng nilalang na yun. Pero paanong sinasabi niya na kakambal ko ang halimaw na yun? Sa takot ko, tumakbo ako palabas. Nung gabing yun, hindi na ako bumalik sa huling burol at libing ni Lola. Ilang araw akong nagpakalayo-layo at nakikitulog lang sa mga kaibigan ko. Nakakuha ko ng pagkakataon para kausapin si Ate Nelly dahil alam ko marami siyang alam.
At inamin niya yung totoo. Anak ni Mama ang tiyanak. Higit sa lahat, totoong kakambal ko ang halimaw na yun. Isang buwan pa lang mula nung pinanganak daw kaming kambal. Pinalayas ni Lola si Mama dahil nalaman ni Lola na ang ama pala ng pinagdadala niya ay asawa ni Ate Nelly na dating hardinero sa bahay. Sa makatuwid, hindi si Papa ang tunay kong ama. Namatay ang kakambal ko dahil nalaglag daw yun sa hagdanan. At si Lola raw ang dahilan. Ilang araw akong sinusubukang kontakin ni Mama, pero hindi ko sinasagot ang mga tawag niya. Habang nakatulala ako sa terrace ng kaibigan ko, biglang nag-request video si Ate Nelly. Nagtaka naman ako kasi yun ang unang beses na ginawa niya yun. Pero pag-accept ko ng call, nakita ko si Ate Nelly nakatali sa kama. Nasa ibabaw niya yung maliit na nilalang. Kinakawkaw ng tiyanak yung tiyan niya. Kinakain-kain yung mga laman loob niya at hinihila-hila. Biglang lumitaw si Mama sa screen sabay-sabing,
Anak, tingnan mo. Pagmasdan mo ang kapatid mo. Sabayan mo siyang kumain. Sabayan mo kumain ang kapatid mo. <laughs>
Nanginginig na lang ako sa takot. Hindi ko inakala na buong buhay ko pala. Hindi ko alam na may nanay akong mas baliw pa sa baliw.